Marami ang nagtatanong sa atin tungkol doon sa video natin, doon sa content natin, tungkol sa pagbabypass ng rice cooker, kung automatic pa ba o nag-automatic pa ba yung rice cooker kapag ka ibinaypass. Sabihin, automatic pa ba siyang nagwa-warm? So ngayon, yan yung sasagutin natin kasi marami yung nagko-comment na hindi na ito nag-automatic, kaya maaaring pagmulan ito ng tinatawag natin na pagkasira ng rice cooker ng tuluyan. Pero sasabihin ko sa inyo na kapag ka binaypass ang rice cooker, hindi nito naapektuhan yung pagiging automatic ng rice cooker. Automatic pa rin siya. Oo, automatic pa rin siya. Ngayon, may nakaka-experience na bakit binaypass nila pero hindi automatic. Ang nangyari dyan, maaaring hindi na siya nag-automatic bago pa i-bypass. So, ibig sabihin, may ibang sira yung inyong rice cooker. Kaya, hindi na siya nag-automatic noong binaypass ninyo dahil hindi na siya automatic bago nyo i-bypass. Pero kapag automatic pa siya, bago nyo i-bypass, automatic pa rin yon. Hindi pa rin nababago yon. Ano, kaya ang pag-bypass ng rice cooker, hindi nito naapektuhan ang pagiging automatic niya. So, nagwa-warm pa rin siya. So, pagka hindi nag-automatic, iba yung sira nun. Hindi yung thermal fuse, hindi yung pagbabypass. So, sa susunod na video, ipapakita ko sa inyo kung bakit hindi na nag-automatic ang rice cooker ninyo. Simple lang yon, madali lang yon bagay na yon. May mga remedyo na kayang-kaya ninyo. Halimbawa, isa na babanggitin ko, yung kasing pinaka ilalim ng rice cooker, minsan nag-aano siya, bumibingkong na siya pataas. Kaya pag nilapat ninyo siya, hindi niya na naitutulak ng ayos yung sa ilalim. Kang gagawin lang ninyo doon, pukpukin ninyo para pumantay yung sa may ilalim ng rice cooker ninyo. Then i-try ninyo ulit. Baka mag-automatic na yan. Bukod doon, meron pang isa, mas komplikado yon, kaya kailangan natin gawan yun ng video. Kaya nasagot natin ano yung tanong ninyo na nag-automatic pa ba ang electric fan kapag ka ibinaypass? Oo, nag-automatic pa rin ito.